Usec, magandang hapon po. So ano po ang plano natin kay uh, Congressman Zaldy Co? Because I understand ang sinabi ni Presidente, we cannot cancel his passport. Pero ano po yung plano natin ngayon para mapauwi siya dito sa Pilipinas?
Ito po ay nasa kamay na rin po sa ating pagkakaalam ay may pending na pong mga complaints na naisampa sa kanya. At uh, sana po ay mapabilis na rin po ng ombudsman ang mga pagresolba sa mga kaso na ito at uh, kung sila ay makakapagrekomenda, kung ano man ang mairerekomenda nila for dismissal or for filing of the case uh, to the Sandiganbayan, sana mapabilis na rin po kasi ang, tao, ang taong bayan po ay naghihintay na rin ng mabilisang aksyon. Hindi po siya mapapauwi sa ngayon dahil ang naaayon po sa batas, ang, uh, ang hindi pa po nakakasuhan at tinuturing na pugante dahil wala pa pong warrant of arrest na nai-issue ang court o kaya ay siya naman ay hindi pa naman convicted at siya'y tumakas. At hindi natin masasabi na yung kanyang passport ay naisagawa at nai-issue ng, uh, through a fraudulent act. So wala po pa kasi basehan para uh, mag-file uh, ng uh, petition or application for cancellation of passports ni Zaldy Co ang D O J at uh, malamang po madismiss po ito ng korte kung hindi po uh, bibigyan ng basehan sa pagkakansela ng passport.